Mga kasabihan ng mga matatanda, mga pamahiing pampaswerte sa tahanan. Maglagay ng halaman sa harap ng bahay para pumasok ang magandang enerhiya at swerte. Kapag may pusa na pumasok sa bahay ng kusa, huwag mo itong palayasin. Dala raw nito ang swerte. Huwag magpapasok ng sapatos na nakaharap palabas, baka raw lumabas din ang biyaya. Laging panatilihing maliwanag ang harap ng bahay dahil ayaw raw ng swerte sa madilim na lugar. Huwag maglagay ng salamin sa tapat ng pintuan, baka ibalik nito palabas ang dumadating na swerte. Maglagay ng asin sa bawat sulok ng bahay paminsan-minsan, pampataboy ng malas. Buksan ang bintana tuwing umaga para pumasok ang bagong hangin at bagong swerte. At sabi pa ng matatanda, kapag puno ng tawanan at pagmamahal ang bahay, hindi na kailangang hanapin ang swerte, kusa itong darating.